Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, balita po ngayon na mayroon na po tayong bagong D A Secretary, Department of Agriculture Secretary. So masaya na siguro si Imee Marcos at yung mga ibang uh, matagal nang nananawagan na humanap na ng secretary itong si P B B M. So ngayon po meron na. At ito talaga, itong napili na ito, si Francisco Tiu Laurel. Ito po talaga yung napabalita noon na uh, pinaghihinalaan na siyang itatalaga na D A secretary. Na mayroon po tayong mga narinig na mga hindi pabor, hindi pabor sa taong ito. Dahil unang-una, teka, sino ba ito? Sino ba itong Francisco Tiu Laurel? Well, ang, <clears throat> ang sabi po ni P B B M, kilala daw niya ito at may, may tiwala siya dito dahil kilalang kilala niya ang pagkatao, kilala niya ito, mga bata pa sila. Well, kilala niya. Kilala ni Presidente. Tayo, hindi natin kilala yan eh. Pero kahit papano, mayroon tayong konting alam na ito nga, yung konting alam natin sa kanya ay siya po ay isang uh, tycoon, isang business magnate, malaking negosyante ng uh, mga isda, fish, fishery. Parang walang connect. Para sa akin lang ha. Sa akin lang po. Para kasing walang connect sa agriculture. Although ang agriculture naman po eh, medyo kasali dyan yung uh, fisheries and uh, yung meat industry. But for me, yung agriculture po is mainly, mostly, more on uh, pagsasaka, agricultural products, mga farm produce. Kaya, para sa akin lang ah, <laughs> Mayroon nga pong isang vlogger noon na medyo nagdadasal siya na sana nga chismis lang daw yon. Yung napapabalita noon na ito nga si Laurel ang itatalaga, ipapalit ni Pangulo sa kanya bilang Agriculture Secretary. Pero ito na nga po, nagkatotoo nga. Kaya ako po eh, sorry to say, pero hindi man tayo, ayaw naman nating pangunahan ng Pangulo, no? Kasi mas, kumbaga, siya ang mas nakakaalam. Sabi nga niya, kilalang kilala niya ang taong ito. Pero, sa aking mumunting kaisipan, dahil hindi naman nga tayo well-connected sa mga matataas na matataas na antas ng lipunan, so hindi natin sila kilala. Pero ang isang alam ko, isa itong malaking contributor noong kampanya. So ibig sabihin, dito nagbase yon. Yung pagkakatalaga sa kanya ay dahil sa pagtatanaw ng utang na loob. At in the first place, bakit naman siya, itong si Laurel na ito, ay nag-sumugal, uh, tumaya ng uh, ilang million of pesos ba? Parang hundred mil, more than one hundred million. Napakalaking halaga ang kumbaga ay itinaya. So ngayon, payback time. Ibig sabihin, ano ang kapalit nun? Well, ayaw naman nating maging paranoid o bitter. Ang akin lang kasi, ako kasi ang, na, ang medyo napupusuan ko dyan na maging uh, agriculture secretary ay si Manny Piñol. Although dating D A secretary yan nung time ni Duterte, pero sa pagkaka medyo konting pagkakakilala natin dito kay Manny Piñol, eh may, may sapat na kaalaman siya sa agrikultura at mayroong mga siya mga programa na pang-improve talaga ng agrikultura natin. Hinag-, ako po'y nagtataka kung bakit, kung bakit hindi ito nakikita ni B B M.
Ako po, supporter ako ng Marcos. Pero minsan, kagaya nito, itong pagkaka-appoint na ito kay Mister Laurel para sa D A, parang out of ano, out of tune, kumbaga. Out of context. Wala sa out of combination. Aber, sa ngayon, at this point, pinagdududahan ko. Pero let's see kung ano man talaga ang maiko-contribute nito. Susubaybayan po natin, mga kababayan, kung ano nga ba talaga ang mga programa nito, ano ang magiging papel nito sa sana nga. Well, basta ako sa ngayon, eh, medyo ano ako, questionable sa akin. Lalo pa na, ano ba ang relasyon nito kay Herman Tiu Laurel, yung uh, rabid na pro-China? Ewan. Ito po ay ano ko lang ah, aking uh, reaction, opinion. At medyo hindi ako masaya. Eh ano naman, Sultana, kung hindi ka masaya? Oo nga. Eh ano naman kung hindi ako masaya? Basta sinasabi ko lang, hindi ako masaya sa appointment. Yun lang ang ano ko. Kasi ang gusto ko ma-appoint, si Manny Piñol. <laughs> Isang ano talaga, yung, or anyone, someone else na talagang ang, yung taga ano, taga-sakahan, yun lang po ang gusto kong ma, hindi naman siguro mahirap intindihin kung anong ibig ko sabihin, di ba? Pinaka-importante po kasi sa akin yung mayroong malasakit sa mga magsasaka. Pangalawa, may malasakit sa kung ano ba ang talagang industriya ng Pilipinas. Ano ba ang number one na industry natin? Agricultural country tayo eh. So dapat, supposed to be, hindi tayo kinukulang sa pagkain. Hindi tayo bumibili, kumbaga. Ibig sabihin na hindi bumibili, hindi tayo nag-i-import. Yung self-reliant, kaya nating, we can feed ourselves from our own land.
Hindi yung namimili ka, nagsha-shopping ka sa labas. Samantalang ito ang kalupaan natin, ang luwag-luwag ng kalu- mga, ang lupa natin ay hindi basta-bastang klaseng agricultural talaga. Mataba ang lupa natin. Hindi kagaya ng lupa sa Middle East. Although sa Middle East, kinailangan pa talaga nilang matinding uh, talino, technology, para ma-convert yung disyerto sa farming. Eh tayo farm ng dati. Pero ito, baka nga ang ibang pagkain natin nanggagaling pa doon sa disyerto. How ironic, di ba? Sana ang gusto kong marinig ang isang uh, achievement ng bagong D A secretary ay umatigil yung conversion po ng mga agricultural lands into residential or industrial. Kung industrial at uh, conversion to industrial or residential, bakit hindi po magpunta doon sa mga medyo arid land? Yung mga, marami man po tayo mga lugar na medyo parang uh, hindi fertile. Halimbawa, kagaya ng dyan sa, sa Zambales, sa Pampanga. Di ba yung binaha ng lahar? O, yun, hindi yun, agri- dati agricultural yun. Although pwedeng ibalik, pero malaki ang gagastusin po para maibalik sa agriculture. Yun po ang ibig ko sabihin na yung mga, mga negosyo na hindi pang taniman, bakit hindi ilagay doon sa, kaya nga mayroon tayong tinatawag na industrial zone, yung mga zoning, yun po pa, para sa akin ha, para sa akin yun ang isang magandang hakbang ng isang D A secretary, ay yung tigilin, matigil yung mga conversion na yan. Kaso baka kaibigan din, siyempre puro sila mayayaman eh. Baka kaibigan nila Villar, nila Ayala, yung mga taga-convert ng mga agricultural lands into residential, into subdivisions. Ang dami pong pwedeng uh, pagtayuan ng mga bahay or mga itong uh, mga industrial establishments. Yun nga sabi ko po, yung dyan sa binaha ng lahar. Yung hindi matataniman para maging mayroong pakinabang.
Pakinabang. Anong bagay na pakinabang ang makukuha natin sa isang sa isang uh, particular na lote, particular parcels of land? Pag agriculture, agriculture. Yung bahay, pwedeng vertical o kaya offshore. Yung mga industries, pwedeng offshore. Limitado po ang kalupaan natin. Kaya sana, eh, gamitin po wisely ang ating kalupaan. So, yun po ang isang medyo para sa akin bad news sa ngayon. Pero teka, maghanap po tayo ng ibang good news ngayon. So para dito po sa sa topic na ito, ito po yun. Hindi ko po, hindi ko type itong bagong D A secretary na ito. Mukhang isa na naman ito na ewan. Let's see. Abangan ng mga susunod na kabanata. Hanggang sa muli, ito pong, ito po ang inyong uh, katribo, Sultana de Manila. Thank you for watching and I'll see you in the next vlog na mayroon sanang good news. Peace.